Salde sa Bombo Radyo. Unang pangutana, human sa eleksyon ni concede dayon si Yogi Ruiz, pildi siya. Si outgoing Mayor Raymond Garcia ni concede pod nga napildi siya. Pero hangtod ron si Mike Rama daw sa di pa man gyapon makadawat nga napildi siya, gani gipatun-an ron sa mga abogado kung ano napildi siya, kung kinahanglan mo file og protest mo file siya. Daw sa nabalik sa panumduman ba nato pagka two thousand sixteen nga matod pa niya yang kontra wa nga kampanya nakakadaog, yang gi-refer si Tommy Osmeña, daw sa nabiktima daw sa sa Hocus Pecus. Unsay comment mo ani, uh, Mayor, kay murag ang tono siyang gisulti daw sa gipalabas nga natikasan siya?
Yeah, I well, the, I respect sa iyang sa iyang gisulti. Kung sa iyang opinion, I respect that. It might be imagination, ha? That the, the other thing is that nanay giihap na, nakadaog na ko. So, ang akong punto karon is I will be focusing on what are the things I need to do than ako nang huna-hunaon ang gisulti ni Mayor Mike.
Ikaduha pangutana, Mayor. Naay mga espekulasyon nga si Nestor Archival mura kuno kabaw gihigtan ang ilong og pisi. Bira-biraho ni Tommy Osmeña. Buot pasabot daw sa magsunod-sunod na daw ka ni Vice Mayor Tommy Osmeña og unsay iyang mga desisyon. Na unsa to pagpasabot ang mga tao nga si Nestor Archival isip bag-ong mayor sa Cebu City, dunay kaugalingon nga baruganan og uh, desisyon unsa pagdumala ang kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo, Mayor?
I have known Tommy Osmeña for the last twenty-five years. Pagkamigo namo ni Tommy, ang akong gitan-aw ni Tommy ang kaayuhan ra gyud sa syudad. There was never a time nga mosulti si Tommy nga ato ning himuon nga makadaot. Now, I know Tommy um, is a visionary and I know I'm, a, I'm an action guy. So what we actually agreed is that we're going to do that together. Now, again, uh, ang among gobyerno, ang gobyerno nato nga gitan-aw together with the councilors is should be collaborative, kanang magistorya. Di na pwede nga ug unsay akong gusto, unya mo'y akong buhaton. So the point is, we respect each other and we know that our goal is for the good of the city. Wa gyud ko kakita og usa ka aksyon ni Tommy nga makadaot sa syudad sa Sugbo. Now, whatever Tommy thinks, ug unsay angay na akong buhaton, and then we're, I, we will promise to you that we're going to deliver it in such a way nga di madaot ang syudad. Mao ra gyud na. I mean, ngano man nga makaingon mo, higtan ang akong ilong. <laughs> Oh, meaning to say, ang gusto ni Tommy, sige, ato ning ihatag nga project sa kontraktor nga akong amigo.
It might be like that. But then again, I don't I don't I don't see that point nga unsay iyang gusto, may iyang himuon para makadaot sa syudad sa Sugbo.
Last na kay ma'am.
Sige, kay nag, daghan pag nagpaabot.
Ah, Mayor, long overdue na kay ning problema sa ninety-three dash one. Naa bay assurance o makalaom ba ang mga beneficiary sa ninety-three dash one nga ubos sa imong pamunuan o ubos pod sa pamunuan ni Governor-elect uh, Pam Baricuatro, matagaan na og kasulbaran ang isyu sa ninety-three dash one kay dugay na kini problema ha, Mayor?
That's correct. Now, Gov Pam is here. Ang usas naka-hamper sa pag-push through with the ninety-three dash one ownership sa mga occupants is ang atong provincial government. Because after the agreement was being, you know, consummated, ang ang atong mga title sa yuta tuwa na sa probinsya. Ang title sa ninety-three dash one na na nato. So that is very clear. But somebody from the city government gikuha ang atong title, gihatag didto pagbalik sa, sa provincial government. Mao na mingon ang provincial government, "Weps, naa na mo ang title, amo ni." But they don't realize that the agreement is already done, completed na. So, mao na, nagka-problema ang mga tao because sa provincial government, maingon man siya nga, "Uy, amo pa man ning yuta." Now, if there would now be a, you know, a, a harmony between the city government and the provincial government of how to handle this, then of course this will now push through. Kay naklaro naman kaayo nga ang ninety-three dash one ang tag-iyang syudad. Okay? So, I would expect, naa man si Governor uh, elect uh, Pam, siguro usa na sa imong ipangutana <laughs> ni Governor Pam. <laughs>
Salamat nga.